Kung mayroon mang ipagmamalaki ang Pilipinas, walang iba kundi ang mga Black Hawk Helicopters. Ang Pilipinas ay ang may pinakamalaki na Black Hawk Helicopters operator sa buong mundo. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ayon sa reports ng American Aerospace and Arms Company Lockheed Martin, Polish affiliate ang P Z L Mielec, na sila ay naghahanda para sa pag-deliver ng unang batch ng pangalawang order ng mga Black Hawk Helicopters para sa Philippine Air Force. Ayon sa Polish Embassy dito sa Manila, na ang mga Black Hawk Helicopters ay inasahang may deliver sa susunod na buwan sa Hunyo pagkatapos ng mahigit dalawang taon na kasunduan noong February two thousand twenty-two. Bagaman ang Philippine Air Force ay kasalukuyan ay nag-operate sa fifteen units ng mga Black Hawk Combat Utility Helicopters. Ang adisyonal na thirty-two units ng mga Black Hawk Helicopters na inorder ng Pilipinas noong two thousand twenty-two ay naghalaga ng thirty-two billion peso, kasama na sa packages ang Integrated Logistics Support, training packages para sa piloto at maintenance crew. Sa panahon na makumplito na ang delivery ng naturang mga helicopters, ang Philippine Air Force ay maging pinakamalaking Black Hawk Helicopters o Black Hawk operators sa buong mundo with a total of forty-seven Black Hawk Helicopters. Ang mga helicopters na ito ay gagamitin para sa search and rescue at minsan limited air support, medical evacuation, resupply at paghahatid ng tropa at mga goods para sa disaster relief. Ito kasing mga Black Hawk Helicopters ay napakahalaga at gamit na gamit ito sa Pilipinas, hindi lang sa military operation, kundi lalo na sa mga humanitarian assistance and disaster relief. Lalo na ang Pilipinas ay laging nakaranas ng maraming bagyo at lindol at ginamit rin ito as core air supports. Nung nagkaroon ng encounter sa amin sa Bohol at sa Negros laban sa mga N P A, ang Black Hawk Helicopters ang ginamit para tirahin ang mga N P A at ang daming namatay ng mga N P A dahil tinira ng Black Hawk Helicopters. Kaya ang Black Hawk ang ginagamit ng Philippine Air Force as close air support ay para hindi maubos ang N P A at may matira pa ng kahit kaunti.
Kasi pag ang ginamit ang T one two nine attack helicopters ay siguradong maubos ang mga N P A. Kaya tama lang yun na may matitira pa na kaunti. At sa mga nagtatanong kung bakit ang daming mga Black Hawk helicopters ang inorder ng Pilipinas, bakit hindi na lang ang T one two nine attack helicopters ang paramihin o dadagdagan? Ang sagot niyan ay ganito, tama lang naman na anim lang yung piraso ang T one two nine attack helicopters ng Philippine Air Force dahil ang T one two nine attack helicopters ay matindi ang firepower nito at pang-attack talaga ito, at ang Philippine Air Force ay mayroon lamang anim na T one two nine attack helicopters. Sapat na ito dahil N P A lang naman kasi ang makalaban nito at mga rebelde at mga teroristang Muslim sa Mindanao. Habang ang Black Hawk Helicopters ay magagamit hindi lang sa combat kundi pati sa peacetime mission. Ang Black Hawk Helicopters ay equipped ito ng fully integrated digital cockpit with four-axis coupled flight director and color weather radar and integrated vehicle health monitoring system. Mayroon itong cabin troop seats at kaya nitong magkarga ng one thousand four hundred fifty kilos of cargo. At mayroon itong labing isang upuan para sa mga tropa ng mga sundalo. At mayroon itong maximum speed na abot sa two hundred ninety-four kilometers per hour. Bagaman hindi ito katulad ng T one two nine attack helicopters na napakatindi ang firepower o mga armas, pero ang Black Hawk Helicopters ay pwede rin itong kakabitan ng two point seven six two millimeter M two forty machine gun at seventy millimeter Hydra seventy unguided rockets at apat na A G M one forty-four Hellfire laser guided air-to-ground missiles at mga bomba. At mayroong thirty-seven na bansa sa buong mundo na nag-operate ng Black Hawk Helicopters. At sa thirty-seven na bansa, ang Pilipinas lang ay may pinakamaraming in-order na Black Hawk Helicopters. Kasi kahit ang Poland na kung saan siyang gumagawa ng Black Hawk Helicopters under license sa Lockheed Martin, ay apat lang ang kanilang Black Hawk Helicopters. Ang Malaysia naman na kapitbahay natin ay apat lang rin. Ang Indonesia ay mayroong twenty-two units na Black Hawk Helicopters. Ang Australia ay marami rin, mayroon silang forty units na Black Hawk Helicopters. Pero mas marami pa rin ang Pilipinas dahil mayroon tayong forty-seven units ng mga Black Hawk Helicopters. At malaking maitulong ng mga Black Hawk Helicopters lalo na sa panahon ng Bagyong Odette noong two thousand twenty-one, lalo na sa amin sa Bohol. Ang Black Hawk Helicopters ay naghahatid ng mga relief goods sa panahon ng bagyo.
At dahil nga sa Black Hawk Helicopters ay nakakain ako ng sardinas na five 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 at hindi ako nagugutom nung panahon ng Bagyong Odette dahil naghatid ang Black Hawk Helicopters. Kaya sa panahon ng mga kalamidad, mabagyo man o malindol, huwag kang mag-alala dahil maghatid ng Black Hawk Helicopters ng maraming sardinas at mabubusog ka. Ayon sa Poland P Z L Mielec na siyang gumagawa ng Black Hawk Helicopters under license ng Lockheed Martin, na ang Pilipinas lang ay may pinakamalaking single order ng Black Hawk Helicopters. At isa naman sa mga dahilan kung bakit maraming Black Hawk Helicopters ang binili ng Pilipinas, ito ay para mapalitan na ang mga luma at niretirong mga Huey o Bell U H one helicopters. Mga luma na ito, panahon pa ito ng Vietnam War, na kung saan ang daming mga bumagsak at nakakrash na kumitil ng maraming buhay ng mga piloto at mga sundalo at mga crew. Bumagsak ito dahil sa kalumaan, pero minsan ang problema ay wala sa helicopters kundi nasa piloto. Kaya dapat lang na matinding pagsasanay ang gagawin ng mga piloto ng Philippine Air Force. Kasi noong June two thousand twenty-one, kakadeliver lang ng Black Hawk Helicopters, bagong-bago ito. Ang isa nito ay bumagsak doon sa Tarlac sa ginawang night training exercise na kung saan anim na mga pasahero kasama ang piloto at mga crew, patay lahat. Hanggang sa susunod, maraming salamat.